Walang ulam, pero may leftover na bangus. Aba, pasarapin natin. Na prito, may tira. At ang pritong bangus ay dinibone ko at nilagyan ko ng bawang, sibuyas, patatas, carrots, at celery. Ayan, chop-chop na yan, mix na ang bangus. Nilagyan ko din ng salt at panimpla, black pepper, at lalagyan natin ng lumpia wrapper para sa lumpia. Masarap ang lumpiang bangus. Let's try! Hello! Gagawa tayo ng lumpia wrapper. Ang lumpia banana, ang banana. <laughs> Gagawa tayo ng bangus lumpia. Yes, lumpia. Ayan, ang ating lumpia wrapper. Tapos ang ating bangus. Tingnan niyo. Ayan. Diba? Ayan. Ayan. Masarap to. Ay. Mahirap kapag naka-plastic ang kamay, siyempre. Ayan. Ayan, i-roll, roll, roll. Ayan. O, diba? Ganyan lang kasimple ang ating lumpiang turon. Ayan. Diba? Fry na natin. Ito, naku. Ayan, i-fry na natin ang ating turon.
Ihanda na ang kawali at iprito na. May ulam na tayo. Ganyan lang kadali.